EuroPinay, welcome!
Morning! Magluto tayo ng luto tayo ng Lasagne. Ayan, kumukulo yung pasta. Oh, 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 Lasagne for today. For today's video, we make Lasagne. Ayan, habang pinapakuluan natin ang pasta. Ayan, ng mga sampung minuto.
At habang naghihintay tayo na pakuluan ang pasta, maghihiwa muna tayo ng mushroom. Bali, dinamihan ko ang mushroom kasi ito ang nagpapasarap. Kaya ayan, medyo bilis-bilisan lang natin. At ang pasta pala, kapag luto na, itatabi lang muna natin habang ginagawa natin ang sauce. At sa wakas, natapos din.
At natapos ko nang hiwain ang mushroom. Ayan, ang dami. Ito lang.
Ayan lahat, ganyan kadami.
Dami, guys.
Pero liliit din yan mamaya pag ating niluto.
Ayan.
At ayan, bukod natin siyang lutuin. At mamaya kapag luto na ito, ibubukod muna natin. Mga ka-EuroPinay, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe sa aking channel. Ang mushroom, malalaman natin kapag luto na, lalabas na yung kanyang tubig, yung kanyang juice. Ayan, malapit na maluto kapag ganyan. Ayan siya, ating makikita, kumunti na lang, kunti na lang siya at dumami yung tubig. Hindi tayo nagdagdag ng tubig dyan, sarili niyang tubig yan, ganyan talaga ang mushroom. At ayan, kapag ganyan, ready na siya. At atin na siyang ibubukod. Ibubukod na natin at magisa na tayo ng bawang sibuyas para sa ating giniling na karne. Ayan, gigisa na tayo. Umpisa na natin ang paggisa ng sibuyas. At mamaya-maya, idagdag na natin ang giniling. At ayan na, nailagay na natin ang giniling na karne. Marami din. Marami kasi akong lulutuin. Kaya maraming mushroom, marami ring giniling. At naglagay rin pala ako ng laurel para pangpabango.
At ayan, nag-iba na ang kulay. Ibig sabihin, malapit nang maluto. At saka idagdag na natin ang mushroom na ating niluto kanina. Ihalo na natin ang mushroom. Pagsama-samahin na natin at mamaya, lagyan na natin ng tomato sauce. At ayan na, ganyan na ang kulay kasi naglagay na tayo ng tomato sauce. At ituloy lang natin ang paghalo, atin lang haluin ito hanggang magsama-sama lahat. At nagdagdag din pala ako ng konting tubig para hindi dry ang ating sauce.
At ayan, ready na ang ating sauce.
At ngayon, ilagay na natin sa Pyrex. I-layer natin yung pasta at ang sauce. At lagyan ng cheese. At ulit-ulitin lang hanggang sa matapos. Ganyan, layer ulit at ulit-ulitin lang natin. At huwag kalimutan ang cheese. Kaya ayan, nakailang layer na yan hanggang sa maubos na ang ating sauce. Ayan, malapit nang mapuno. At ito na ang pinakahuli. Maglagay na tayo ng cheese sa ibabaw at damihan natin para pag-bake natin mamaya ay maganda tingnan, maraming cheese sa ibabaw. At ayan na, ganyan na ang kalalabasan. Ready na for baking. At i-bake na natin fifteen to twenty minutes. At pagkatapos, ito na siya.
At ayan na ang resulta ng Lasagne.
Thank you for watching.